Dahil sa lumalalang traffic at dami ng mga dumaraang sasakyan sa mga national highway patungo sa iba't ibang lalawigan gaya ng Nueva Vizcaya, Quirino, Isabela hanggang sa Aparri ay minabuti ni Governor Aurelio Umali na solusyonan ito. Sa pamamagitan ng improvement at widening ng Talavera Bypass Road, mas mapapagaan ang daloy ng trapiko lalo na ang mga dumaraan sa mismong bayan at papuntang palengke ng Talavera. Ang bypass road na mula sa Barangay La Torre, Barangay Sampaloc, Barangay Gulod hanggang palabas ng Calipahan sa National Highway ang mag-uugnay sa bayan ng Santo Domingo at mula naman sa Barangay Gulod ang dudugtong patungong bayan ng Llanera para sa mas mabilis na biyahe at maiwasan ang traffic papunta naman sa Baler, Aurora. Ayon kay Project Engineer Perla Lauriano at Engineer Lauro Dator, ang nasabing improvement at widening Talavera Bypass Road ay may habang 5.4 kilometro at 7,393 LM.
Ito po may total length po na 5.4 kilometers. Ngayon po, ang NTP po nito June 19, 2023. Tapos may expired po ito February 13, 2024. Ito po ay may calendar days na 240 days. Contractor AMP 723 Construction Corporation. Length po na stone masonry natin ay 7,393 linear meter. Left and right po. Mas mahaba po dun sa total length kasi po magkabila na eh.
Paliwanag ni Governor Umali, ipinagawa ng pamahalaang panlalawigan ang bypass road sa Talavera pero hanggang ngayon, hindi pa nagagamit ang CLEX.
Bago pa 2018, ginawa ko na yung bypass road sa Talavera so that we'll be able to anticipate para po kasi magkakaroon ng bottleneck sa Talavera. So we started the bypass road. Knowing fully well na matatapos sa 2018. Ano po nangyari? Hanggang ngayon, hindi po matapos. Hindi matapos-tapos sa Cabanatuan. And ang nakakahiya dito, ito po ay inutang ng pamahalaan. Magagaling po at magagaling po yung mga nagplano nito. We have the best engineers, financial team, international standards, lahat. Pinirmahan ito, nilagdaan po ito ng ating mga government, head of governments. And ano nangyari? Pagdating po doon sa road right of way, naging problema.
Kasama sina Jeremy Ramos at Jeff Gonzalez, Smile Sopetran III para sa Balitang Unang Sigaw.